Mga batong buhay napadpad sa parang, palumuting butil na saysay ay kulang. Tangay lang ng agos at sunod-sunuran, sa hampas ng alon ay ayaw lumaban, pagkat hindi tulad ng graba't buhangin, binistay, pinalat, hinalong mariin. Laman ng gusaling tumayong magiting, matatag, namuog, mahirap gupuin. Ang mga kabataay batong may silbi, pag-asa ng bayang hipik ay pagkasi. Aming babaguhin sa layong mabuti ang bansa, lipunan at maging sarili. Pipigilan namin maling agos ng tubig, ibabaling ang landas sa tama't matuwid. Hanggang bumukal sa puso ay pag-ibig. Wala na ang das, poot at ligalig. Kabataang si Kristo ang loob at diwa. Walang bahid dungis, tapat sa panata. At kapag nagsamay, budhi ang dambana, pinikis na tinig, pananampalataya. Mga kabataan, kawal ng pagbabago, kamay ng pag-asa ng mga Pilipino. Tayo ang bukas, dangal ng ninuno, ang bukang liwayway ng bagong milenyo. Kawal ng Pagbabago na isinulat ni Dionisio Ofemaria Corpus.